Sa kwento na ito, mamahagi ko sa inyo, alalang-alala ko pa, October 7, 2001, bandang alas 6 ng umaga. Presko sa akin yung mukha ng kaaway nakatingin sa akin. Ako rin, pinapanood ko siya mula ulo hanggang sa kalahati ng katawan dahil siya ay nasa likod ng mga halaman. At nalaman ko na lang, itinataas na niya ang kaniyang baril. Pagkatapos ng engkwentro namin sa may Kabumbata, Isabela, Basilan, noong October 4, 2001, kami ay bumalik na sa kampo. Dahil nalaman na namin na merong mga hostages na nakuha doon. At least dalawa yon. Ang isa doon ay si Joel Gilio. Sila ay hawak noon ng grupo ni Hamsi Raji Sali na parte sa grupo nila Isnilon Hapilon, Abu Sabaya, na noon ay paikot-ikot sa area ng Makiri, Lower Mangas at Balawatin area. Ito ay kalapit lang din sa lugar ng Lantawan at ng Barangay Balatanay. Kami ay nag-prepare na naman sa possible na combat mission. Ipinatuloy ko na yung aking paglalaba. At noong October 5, nabalitaan ko na lamang, nagkaroon ng fire mission ang artillery. So yung reported na pinagwidrohan nila sa bandang Makiri area ay pinatakan. Actually, wala namang mga tao dyan sa Makiri at Lower Mangas area dahil bakwit ng mga tao dyan dahil alam nila yung mga kaanak nila, mga kakusa nila doon ay mga Abu Sayyaf. Kaya nga naging taguan din siya ng Abu Sayyaf. So narinig ko sa gabi na yon may mga ipinatak na artillery round doon sa mga suspected Abu Sayyaf position. Ngunit hindi pa kami makasigurado dahil posible sila na tatawid muli papunta sa Sampinit Complex through Bandang Lumbang o kaya sila ay manatili doon sa area na yon sa Bulansa, Lantawan o kaya din sa Balawatin area. Malawak na malawak yung lugar. Kaya hindi rin basta-basta talaga yung maghanap. Kailangan magaling sa tracking mission. Ngayon, noong October 6, 2001, nakarinig kami ng balita na naman. Ito ay mula sa brigade actually. Si Captain Tiny Perez, no, ng, I think he was the S2, ay nagbigay ng impormasyon na ang Abu Sayyaf ay andon sa area ng Lower Mangas at Balatanay. So, pero hindi specific, no, ang lugar, pero namataan doon. Ngayon, nalaman ko na ang nag-inform doon ay actually kakilala ko. Yon ay si CAFGU Leonardo Orozco. Si Leonardo Orozco ay isa sa CAFGU na nanilbihan yan siya as 10th Infantry Battalion na andon sa Matarling, yung kanilang kampo. Ngunit paminsan-minsan ay nagbuboluntaryo, nagbibigay ng impormasyon kapag hindi umaaksyon yung 10 IB, doon siya pupunta sa 1st Scout Ranger Battalion at kaya nakakausap ko rin siya. At napabilib din ako sa kanya dahil yun nga, ang sa kanya naman is a matter of survival for his family kasi taga doon talaga siya sa lugar. And for quite a long time, yung kanyang mga kapitbahay, yung sila Lando at iba pa ay talagang matagal nang tumutulong sa 1st Scout Ranger Battalion na nung tinatawag pa ito na Task Group Panther, no? Wala pang batalyon noon sa Basilan. Merong Task Group Panther sa pangunguna noon ni Major Noel Coballes. Ito yung mga nag-handle sa mga test mission kagaya ng SR Class 119. Kaya nung nabalitaan namin, hindi kami ganun kakampante kasi ang sabi 187 yung Abu Sayyaf. Sabi ko, baka naman. Sabi ko kay Captain Almodovar, aking mista, siyang S3 ng 1st SRB. Sabi ko, mista, baka naman na-relay lang yung impormasyon sa URC 187 yung radyo. Tapos, sinasabi na nila ngayon, 187 yung Abu Sayyaf, parang imposible naman ganun karami. Di yung naengkwentro namin noong October 4, more or less 30 lang naman yon. So, we could not really be sure. Pero nabalitaan din namin na ang isa sa nakakita ay yung CAFGU na si Leonardo Orozco. Sabi ko, baka naman totoo. Actually, naghahanda na yung kumpanya ko noon for the anniversary, anniversary ng 10th Scout Ranger Company. Mayroon na kaming mga coordination at meron na kaming mga preparations. Sabi ko, nako, mahagip yung aking anibersaryo. Pero siyempre, mission yan eh, no? Okay, go. Actually, sa panahon na yan, galing na kami doon, Sulu, simula noong September 2000, inilipat kami sa Basilan noong June 2001, pagkatapos na inatake yung Dr. Torres Hospital sa Lamitan, na kung saan ay napasabak doon sila Captain Ginolbay kasama ang kaniyang hinawakan na Scout Ranger Class 142 Mailap na 2000. Kaya yung aming deployment doon, sa series of deployments namin from 2000 to 2001, marami ng mga wounded sa aking tropa dahil yun nga, paborito kami ng aming battalion commander bilang leading or spearheading. Ako, hindi man ako humihindi. Paborito kami kaya normal na rin na maraming casualty sa side ng 10th Scout Ranger Company. Walang patay sa amin pero marami ang mga wounded. Ang kagandahan naman nun ay panay meritorious promotion ang inabot ng tropa dahil mayroong direktiba noon sa pag-utos ni Presidente Estrada na lahat ng Gold Cross awardees kapag may recovered firearms at lahat ng mga wounded ay matic one rank promotion. So sa aking mga tropa talagang ginagawa ko lahat ng paraan na kapag sila ay ma-wounded, masulat ko kaagad yung kanilang spot report, ang kanilang after battle report indicating that they have been wounded, yung lahat ng mga documentation para siguraduhin ko na sila ay ma-promote. Kaya mataas ang moral ng aking tropa. Pero sa araw na yon, nagsabi sa akin sila Rodel Bonifacio, sila Sirin Galsim, si Sergeant Tyros, "Sir, pagbigyan naman natin ng ibang kumpanya. Parati na lang tayong nasa harapan. Marami nang wounded sa atin." Actually, ang natitira sa akin noon na mag-operate, more or less 20 na lang. No? So I have to let some of my troops spend vacation. Magpapa-schooling pa ako. At meron din akong matitira sa, meron ako sa liaison at meron din akong gumagawa ng admin jobs. At siyempre magbabantay doon sa kampo, yung aking mga drivers, mga maintenance guys ko, manatili yan sa likod. Sila yung in charge sa sustainment operations, yung mag-resupply, mag-reinforce, mag-drive ng mga sasakyan, yun ang kanilang trabaho. So hindi pwedeng dalhin ko lahat ng aking tropa, although maraming volunteer na sumama. At kasama nga doon sa volunteer na mag-serve uli sa frontline ay si Corporal Jojo Casimiro. At meron pang iba na gustong mag-volunteer, pati yung mga driver ko. Gusto nilang sila Virtudes, sila Lisnang, mga driver yon sila. Gusto nila na, "Sir, baka naman yan ang pagkakataon namin ma-promote. Sama kami sa'yo." Ha? <laughs> Yun ang ano nila, gusto nilang sumama dahil marami nang na-promote sa akin, may nakadalawang promotion eh, actually. So, sa araw na yon, sinabi ko kay S3, kay Captain Almodovar, "Bok, pagbigyan naman natin yung nag-meeting kami na andyan yung lahat ng mga companies. Andyan si Lieutenant Upano ng 7th SRC, si Boy Almonares ng 15 SRC, Lieutenant Kaugiran ng Siya ay sa hawak niya ang first SRC at hawak ni Kaugiran. Nagsabi ako for the first time, sabi ko baka pwedeng iba naman ang ano, kasi yung mga tropa ko nag-voice din ng concern and I have to raise their concern na marami na kaming mga wounded, baka pwede rin ng iba naman na mga companies. <laughs> Ngayon, yung mga ibang mga company commanders, ang paniniwala naman nila, hindi sila dapat mag-volunteer dahil siyempre ang kanilang iniisip ay may mga napapahamak kapag nagbo-volunteer. Ako lang naman ang talagang kapag kinindatan lang ako, sige, ako na. Pero that time, sabi ko, hindi, pagbigyan natin yung iba kasi parati na lang ano, <laughs> parati na lang leading <laughs> ang 10 SRC. So in short, wala mang nag-volunteer. Sabi ni S3, o sige, headquarters lang muna yung sa movement galing sa batalyon, papunta doon sa Matarling, and from Matarling, doon kami magbaba, lalakarin na namin yun. More or less, isang oras yan na lakad papunta doon sa Lower Mangas. Sabi ni Mon Almodovar, sige, yung headquarters. <laughs> So, ako nasa likod ako ng headquarters. Oh, ako nasa likod niya. Sinundan ko naman siya. So, si Monching, eh, Rambo, eh, ano rin yan eh, no fear. <laughs> Ha? Hindi niya matakot. Hindi na siya company commander. He was our S3. So, nag-volunteer siya, Sir Garbo. Sige, ayaw din naman niya na mag-appoint ng mga company commander. Sinong mag-lead na company? Sabi niya, ako na lang.